Ang panaginip tungkol sa alak ay maaring may iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng panaginip at sa damdaming dala nito. Sa maraming kultura, ang alak ay may simbolismo ng kasiyahan, kalayaan at pakikisalamuha, ngunit maaari rin itong kumatawan sa mga negatibong aspeto tulad ng kawalan ng kontrol, tukso at babala tungkol sa kalusugan. Narito ang ilan sa mga posibleng interpretasyon ng panaginip na may kaugnayan sa alak. 1. Kalayaan at kasiyahan. Kung sa panaginip ay masaya kang umiinom ng alak, maaring ito ay sumasalamin sa iyong kasalukuyang estado ng buhay kung saan ikaw ay malaya at nasisiyahan. Ang ganitong panaginip ay maaring indikasyon ng tagumpay, pagdiriwang, o isang masayang pagsasama sa mga mahal sa buhay. 2. Pagtakas at pagre-relax. Maaring ang panaginip tungkol sa alak ay nagpapahiwatig ng iyong pangangailangan upang makatakas pansamantala mula sa stress at problema sa buhay. Kung ikaw ay nasa gitna ng isang mahirap na sitwasyon, maaring ito ay tanda na hinahanap mo ang pahinga at aliw sa iyong buhay. 3. Kawalan ng kontrol at panganib. Kung sa panaginip ay nalasing ka o hindi mo na makontrol ang iyong sarili matapos uminom ng alak, maaring ito ay tanda ng kawalan ng kontrol sa isang aspeto ng iyong buhay. Maaari itong may kaugnayan sa iyong emosyon, relasyon, o mga desisyong ginagawa. Ang ganitong panaginip ay maaring isang babala na maging mas maingat sa iyong mga kilos at desisyon. Tukso at pagsubok. Ang alak ay maaari ring magpahiwatig ng tukso o panganib. Kung sa panaginip ay may taong nagtutulak sa iyo na uminom, maaring ito ay sumasalamin sa mga impluwensya sa iyong buhay na maaring humantong sa maling desisyon. Mahalagang pag-isipan kung may mga sitwasyon sa iyong buhay na maaring magdulot ng hindi magandang resulta. Babala sa kalusugan. Kung ang panaginip tungkol sa alak ay may negatibong epekto sa iyo tulad ng sakit ng ulo, pagsusuka o panghihina, maaring ito ay isang babala tungkol sa iyong pisikal o mental na kalusugan. Maaring ito ay senyales na dapat mong alagaan ang iyong katawan at umiwas sa masasamang bisyo o hindi malusog na pamumuhay. Sa huli, ang panaginip tungkol sa alak ay maaring may iba't ibang kahulugan depende sa iyong kasalukuyang sitwasyon at emosyon. Maaring ito ay paalala na magdahan-dahan sa iyong mga desisyon o kaya isang senyales na dapat mong ipagdiwang ang iyong mga tagumpay. Ano man ang kahulugan nito para sa iyo, mahalagang balansehin ang iyong buhay upang matiyak ang iyong kaligayahan at kagalingan.